Si Ellen. Ellen, kumusta naman ka?
Okay ra. Dili ta ka suroy-suroy. Naratas balay si higda.
Puli-puli ra mi sa akong papa say kanang ako'y magligo niya pagkaon. Lisod jud kay natay kanang manghod nga PWD kay.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay dito kami sa Kadaruhan na Borbon, Cebu. Mayroong nakapagsabi sa amin na mayroong isang PWD dito na isang dalaga dahil sa hirap ng buhay, construction worker ang tatay, malabo na din ang paningin ng kanyang nanay. Isa sa pangarap niya na madalaw namin at dahil sobrang liblib na po yung lugar, mayroong sumundo sa amin, si Mary April Nuynay. Siya po ang nag-guide sa amin ngayon sa kinaroroonan ni Elaine Nuynay. Yan lang kayo guys, samahan nyo kami.
Oh, followers di ba sir?
Hello. Mga followers po dahil
Oh. Ano ta diri sa raw? Mga ako kana. Itong negosyo nila may ukay-ukay.
Naka-live ka?
Di pa ko dili pa man ko ka-live kay bago ko account ba. Saan sa kuan? 60 days. Sir Rene ha. Pa-follow ana guys. Sir Rene Vlog.
Layo, layo.
Oh, kani ay kani ay. Pa-follow and like, share.
Ay, may hapon. May hapon. Nasa mi diri. Hello. So, si Elaine Noynay. So, siya po ang pakay natin dito ngayon. Patungo kaming daat. So, amo gyud yung giagi. Giagi. Ikaw si Elaine.
<laughs> Uy kaayo.
Hello, kumusta? Nagpaalam sa atin si April.
Hi.
Unsa nga sa imong kuan kan April, imong ang Oh, i-follow din ninyo.
Mary April Noynay. <laughs> Pa-follow guys.
Elaine, kumusta naman ka?
Okay ra.
Ha?
<laughs> Okay ra.
So, mao na inyong balay din eh. Asa man naman imong mama ug papa?
Mari mama
Mama ra akong papa kay trabaho man to.
Nagtrabaho sa trabaho po yung papa.
Kanang kuan ay kanang construction ba sad.
Construction. Ah. Na imong mama diri karon.
Nara ah.
Si nanay lingkod ari nay.
Mama.
Ah, PWD sad?
Diabetic. Diabetic na siya.
Diabetic ka na. So, ang say problema sa imong mata kuan?
Ah, di ko ka klaro kayo.
Nga si Mr. Construction Worker.
Usahay mo harag bas.
Muhagbas. Kasi pangalan ni nanay?
Jima.
Nadima. So si Ellen. So sa wakas nakita natin sa personal si Ellen. Napanood ko siya sa na kay video pod. Nag-vlog pod ka.
Oo. Evening everyone. Sa ganahan mo tanos sa kong video guys. Palihog ko like and share.
Dugay na ka nag-vlog.
Di bag-o pa kay di pa.
So unsa man na imong kuan inborn? Inborn ka? Kanang sukad jud pagkabata inana.
Dili.
Grade 3.
Grade 4 ako ko to, eskwela ko.
Ah, nag-eskwela ka sa una, grade 4.
Oh, grade 4 ako ko to.
Tapos na unsa may nahitabo?
Kanang nagsige ra ko kalamba baka nang kapal. Kanang to dili na ko kalakaw.
Oo. Then unsa may kuan? Unsa may kuan sa doktor, polio, nay?
Ah, wala may kanang finding.
Oo. So unsa may kuan unsa man ni iyang sitwasyon nga nainani man ni siya?
Ni kuan ra kalit-kalit ra iya nga dili na maana iyang kamot, dili na makakao, dili na makakaon siya siyara. Kanang mangitan ra siya makaon.
So, Murag polio.
Oo.
Makaingon ta murag polio. Pero wala gi findings nga polio, wala.
Wala.
So wala yung mga tambal nga gitik.
Wala siya.
So kaluoy nga pila na may edad nimo karon?
16.
16.
60 na ka. So ang sitwasyon nimo inani ra, lingkod-lingkod.
Higda.
Higdaon ra siya, mahigda, palingkoron, bag-o ra siya gipalingkod.
So ang iyang kalingawan ani nay, kuan ra cellphone.
Maligoon
Ah, silbino kay boring man sad kayo no kung walay kalingawan no. So kinsa man ang mag-video pod nimo nga kuan?
Wala ra akong manghod.
Yung manghod. Meron siyang page sa FB page ba? Ah, personal account.
Oh, Noy Jinilin.
Personal account. Ang personal account nimo? Noynay Jenilyn. Katong Ilin Vlog, unsa man to?
Ako ato page to.
Oh, i-follow ninyo. Ah, Ilin Vlogs. So ano pwede na mag-video ka no? Mag-vlog vlog. Ah, maluoy mo i-follow taon ninyo kay luoy kay si Ilin no. Mudaghan sa iyang followers no. Oo. Ya inani Ilin. Ah, inani Ilin na ato ang kahimtang inani pareha man gid ta no. Ako sad PWD sad ko. Padayon ra jud ko sa kinabuhi. Wala jud ko nuwad paglaom.
Padayon ra jud kay ang Ginoo di man tatagaag pagsuway sa Ginoo kung di nato kaya. Kaya nato ni, no? <laughs> So sa imong sitwasyon karon, unsa man imong gibati sa unsa man kalisod nga nainani ka?
Para dili ko kalakaw, di sad ko kasuroy-suroy. Ano ra ko, sira ko higda, sa lingkod. Ay, lisod sad.
Ha?
Lisod sad.
Lisod kayo nang dili ta normal, no? Dili ta kabuhat-buhat kung natay buhaton.
Dili ta kasuroy-suroy. Naratas balay si higda.
Oo. So ganahan unta jud ka mo soroy. Makakuan man ni siya wheelchair?
Naanggo daw siya wheelchair sa una, sir, niya. Kanang gisod o gisakay siya sa wheelchair, kuyapan man kay nahog iyahang tiil.
Oo. So dili na siya i-wheelchair.
Dili ra maghigda ra siya dire nya inig magabi ana ra sad balhino ra sad kay kinahanglan man siya sa kwaton jud siya og kuan og magpakaon sad hungitan sad siya.
Ah, kanang pakanon ka, mukaon ka.
Hungitan.
Hungitan dili ka ka kuan.
O dili kay kanang
Di wala may kusog.
Walay kusog.
matagak ni dili naman siya mabalik.
Pero nay nakuan gini siya nay kanang na manaadto gini siya sa doktor yun.
Oh.
Ah, sa atuang sitwasyon ron Elaine, kanang unsa man sad ang imuhang kanang pangandoy, kanang healing ba, healing. Unsa man sad ang imuhang imong pangandoy.
Wish.
Sa pagkakaroon kanang ginagmay lang sa basig makaya na mo. Ang inyong pangkonsumo. Nay ka sa pagkaron, kumusta man ang inyong pangkonsumo?
Ay, maka kuan ra sad mi og kanang makapanguan og bus nya trabaho sad og panag sa ako ang iyahang papa.
Oo. Karon na pa mo'y bugas karon.
Anak ko say gamay.
Gamay na lang. <laughs> Ikaw, Elaine, unsa man imong gusto? Unsa man imong ha?
Kuan ay sag unsa ra.
Ha?
Sag unsa.
Ah, naa mo'y sudan karon?
Wala.
Ha?
Wala pa.
Wala pa sudan?
Mm.
Oh, taga na tog sudan.
Salamat.
<laughs> Daghan-daghan ni atong groceries ron. So ito po, mayroon ang isang sakong bigas. Len, makalunga ka sa anay.
Oh.
Unsay konsumo ninyo, mais o may?
Rice cooker lang ganda.
Ha? Unsay Mais ang inyong konsumo?
Mais.
So karon naman ni humay. Amol dalog balik. Ha? So natay groceries ha, sari-sari ni. Murag nanay sabon panlaba ni.
Mga di ay bugat kay nila no. Salalen. Sala. <laughs> Na mga dilata, ha? So po, mayroong 2,000 na may lang ni makadugang-dugang ari sa among dala ha.
Oh, salamat kayo, sir.
Oo. So yan po, 25 kilos na bigas, groceries, 2,000 na cash. Ay yan po ay handog galing sa aming sponsor, Ate Nida sa Atin's Grace. Sila po ang napili naming bigyan.
Thank you.
Ate Nida.
Salamat kayo sa sponsor, Ate Nida, og ni kuan si Rene, og ni Kuya Tata.
Sir Rene.
Thank you kayo.
Salamat kayo.
Oo. Lahanay, unsa may kasulti sa nimo na?
Ah, salamat kayo, sir. Salamat kayo, ma'am.
Oo.
Naabot mo diri sa amoa.
Oo.
Mara.
Si nanay isang ano po diabetic, malabo na yung paningin. So na kay gimintin nga tambal.
Wala insulin man.
Insulin. Oo. Insulin, nag-insulin si nanay. Sige, bye-bye na ha.
Ah, sige, sir.
Bye.
Adto sa ami.
Mm.
Ha?
Oh, thank you.
I-follow ninyo Ellen na Ellen Noynay, ay Ellen Vlog. Ang i-follow niyo nag-vlog-vlog si Ellen para baka nang nasa lingaw, makaling manasa lingaw des balay kay dili pud taon ni makalakaw.
Mm.
Mao na iyang sitwasyon. Sige Ellen ha, bye-bye na. Sige na ha, hinay-hinay na may.
Salamat.
Ay, salamat ninyo ha.
Ah, salamat sa kay sir.
Kay hapit na gabi moadto pa may buntod kada daat.
Oh.
Oo. Sige, bye-bye. Oo. Oo. Kamo diha wa mo ikasulti diha.
Ay, thank you kayo sa sponsor Ate Nida, Sir Kuya Rene, Kuya Tata.
Kayo, salamat. Daghan kay salamat. Kuya Rene, Sir Tata.
Sige bro.
Salamat.
Salamat sa Ginoo. Naigrasya naabot sa pagumangkon.
Dire dire si Inday oh. Unsay kasulti ni Inday? Magunsa mo igagaw?
Igsoon
Oh, igsuon mo?
Ako may magligo niya, sir.
Ah, ang kapatid ni ano, Ellen, unsa may kasulti nimo sa sitwasyon sa imong igsuon?
Magligo. Kanang luoy pud siya. Kanang puli-puli ra mi sa akong papa, usahay kanang ako'y magligo niya, magpakaon.
Nag-eskwela pa ka?
Wala na, graduate na.
Ah, kuan pa ka, single pa ka?
Oh.
Oo. So, ikaw may nagpirmente jud mag-atiman.
Oh, lisod jud kay natay kanang manghod nga PWD kay ya samot natong akong mama dili na hapit ka klaro, wala jud makaatiman nila, walay makalaba, walay makakuan-kuan ni papa.
Oo.
Ya ako ra imong tabang-tabang sa managat ko para makasuwa mi. Usahay kuyog sa akong papa kanang mahuha mig bus.
Tama ba?
Para lang makapalit mig bugas, sudan.
Oo. So may kay buotan sa kano nga igsuon.
Mga hoy, 7.
Pila mo ka magsuon? Ah, pito mo. Ang uban nga minyo na.
Trabaho man sila na say kaipon-ipon.
Oo. So kinsay pangalan gani nimo?
Darling.
Darlene. Oo. Darlene, na ako ihatag nimo ha. Ay, tagaan to si Darlene kay mabuotan nga igsuon.
Salamat, sir.
Oo. Sige ha, diler kay may magdugay ha. Bye-bye na Ellen. Sige ha.
Salamat kayo, sir.
<laughs> Hinay-hinay sa me, ha? Oo. Bye-bye, Ellen.
Sige ha. Okay, medyo nagpupag sa oras gyud.
Salamat kay sir.
Aris kami.
Sige sir, salamat sir.
Sige.